Lumikas na rin sa mas mataas na lugar ang mga residente ng Pilar sa Siargao. At sa puntong ito, makakausap po natin ang isa sa mga residente ng Pilar na si LV Española. Good evening sa'yo, LV.
Good evening po.
LV, kamusta ka ngayon dyan?
Ay, okay na po. Tap, kasi po, balita po kasi dito ngayon. Sa ngayon po,
Nasaan ka ngayon, LV, sa mga sandaling ito?
andito po sa simbahan.
Okay. Pakilarawan mo sa amin kung anong nangyari nung yumanig nga itong lindol na ito.
Saka, kanina po.
Oo.
Sobrang lakas po ng lindol, na sobrang,
LV?
hindi ko kasi, ano po, maulan.
Ah, nasaan ka nung lumindol?
Hindi ko masyadong marinig.
Nasaan ka?
Andito po sa simbahan, kaso nga po maulan.
Oh, pero nung lumindol, pwede niyo ba ilarawan sa amin kung anong ginawa mo nung yumanig nga itong lindol na ito?
Ano po? Eh, syempre po, nagpanik po kami. Syempre po, nagpanik po kasi sobrang po talagang lakas ng lindol.
Mhm. Matagal, LV? Matagal ba itong lindol?
Oo, mga 3 minutes.
Mhm. Okay, may mga nasirang poste ka bang nakita dyan sa daan?
Oo, meron po, mga poste. Sa katunayan po ngayon, wala na po kaming kuryente.
Okay, sige, LV. So marami kayo nandyan ngayon sa simbahan?
Kakaunti na lang po kasi nagsiuwian na po yung iba kasi nga po, may nag-text na ano, na wala na pong tsunami alert.
Aha, okay. Pero lilinawin ho natin, Miss LV, hindi pa ho nililift itong tsunami alert warning. Okay, maraming salamat sa iyo, LV Española. Ingat po kayo dyan.